So, guys, tingnan niyo na, ilang araw yun. Ilang araw nga yun. Yung paglagay ko ng lemon at kamatis. Ayan, tingnan nyo yung pekas ko. Medyo nawala-wala. Like it talaga yun, guys. Ako na lang sasabi sa inyo, like it. So, baka 1 month pa bago ito mawala. So, ituloy-tuloy lang natin, guys. In-update ko lang kayo kung ano nang nangyari sa aking pekas. Ayan, guys. Oo, ayan. Oh. Dati sobrang ano, yung una kong video, guys, is sobrang maitim dito. Ayan, medyo nagkukulang-kulang na, guys. Oh, ato tingnan nyo. Oh, ayan. Kukulang na yung pekas ko. So, like it din talaga yung orange at saka ano, guys, oh, yung tomatoes. So, tingnan natin sa susunod sa part 3 kung maalis na talaga in 1 month. Oh, ayan. So, bye guys. Oh. Oh, like it talaga. Tingnan yung una kong video, yung part 1 ko, guys, ha. Kasi may pagkakaiba talaga sila. O, tingnan niyo.